Mga kababayan, kung ating mapapanood itong ating pinapanood din naman ng video, sila po yan si uh, dating Senador Leila De Lima at saka si dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano ang masasabi nyo sa mga nagiging iniisip nitong dalawa? Kasi ang sa akin, mayroong nakakatawa na nakaka, nakaka, ano tayo ba, di ba, nakakaangat ng kilay. Kasi mayroong gagawin itong si Tatay Digong dito kay, kay Leila De Lima. So yun po ang ating, ngayon po yung aking i-share sa inyo mga kababayan kung ano yun. So mag-start na tayo. Panoorin nga natin sandali ito.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just uh, making a statement.
Yeah, I'm just
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is uh,
Boom! Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Tala, tala, tingnan niyo yung mga pang, uh, pantingin ninyo mga kababayan, panoorin niyo. Kasi ito si Tatay Digong, ano to siya, uh, basta gusto niyang gawin, talagang ginagawa niya. Isipin mo sa harap ba naman ng mga kagalang-galang ng mga congressman, nagawa niya ang mga bagay na ito. Isa pa, isa pa. Tatay Digong, take two.
so the next to interpolate
Boom! Ayan. So ganito kasi yung mga kaibigan, kaya niya nagawa ni Tatay Digong ang ganitong aksyon. Kasi may sinasabi si De Lima, kaya siya nakapag-reaksyon ng kaganyan yan. Pero ito pa, mayroon pang isang isa pang uh, anggulo sa aksyon na ito. Si De, si De Lima, either siguro natatawa siya or hindi niya napansin kasi pasekreto niyang parang gusto niyang umbagin ito si De Lima. Siguro sa isip-isip ni Tatay Digong, ikaw pasaway ka rin ano. Nung araw pa, ako yung nagiging mayor sa Davao hanggang sa ngayon. At tapos, ang nakakatuwa mga kababayan, pinagtabi pa sila. At mamaya-maya mayroon tayong mapakita pa dito na kung sino-sino yung mga katabi ni Tatay Digong at saka ni Leila De Lima. Take two pa, take two. Sige, Tatay Digong, isa pa.
is uh, Congressman Ernix Dionisio. I'm just
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
Ayan, ayan. Tingnan, <laughs> tingnan mo. <laughs> Kakatuwa, no? Ah, ah, ayan. Sabi ni De Lima, eh, ikaw, is, papangit mo. Ah, siguro, kumbaga isipin natin kasi parang ano, uh, malalim ang iniisip ni Leila De Lima kay Tatay Digong. Sabi niya, ikaw, salot ka sa buhay ko, ikaw nagpapakulo sa akin. Kasi Mga kababayan, hindi man ninyo na itanong, si Leila De Lima kasi kalalabas lang po sa mahaba-haba din namang panahon na siya po'y nakulong. Sa buong termino niyang pagkasenador ay hindi niya ganong napagsilbihan kasi yung panahon na yon, eh, presidente naman si Tatay Digong. Eh ngayon, nung matapos na ang termino ni Tatay Digong pagka-presidente ng Pilipinas, eh siguro nag-, nahahanapan ng paraan ni dati Senador Leila De Lima na siya na po din naman is na-acquit. So ngayon, ito na ngayon. Pinagtabi pa sila mismo ng mga kongresista dyan. At alam ba ninyo mga kababayan kung sino-sino pang mga katabi niya dyan? Ang sunod ni Leila, Leila De Lima doon sa kanyang kaliwa ay nandoon si Trillanes. Sa kanan naman ni Tatay Digong, yun po yung si yung dat, yung kanyang kaibigan na abogado. So yan, ito ha. Tingnan natin mga kababayan ang isa pang eksena sa ating pinapanood na video na ito.
So the next to interpolate,
Oh, <laughs> ayan, ayan. Nakita nyo? Ayan. Nakakatuwa. Tatay Digong talaga eh, di ba? Anyway, nakakatuwa nga naman kasi para bang ay, masyadong vulgar si Tatay Digong. Wala siyang kinikimi-kimi diyan kung sino pa sa harap nga mismo ng mga mga kagalang-galang na kongresista at mismo diyan, diyan pa mismo sa uh, harap ng Quadcom, sa loob mismo ng bulwagan ng mga kongresista. Isa pa, Tatay Digong, take two.
Going back to your statement that you are taking full legal responsibility to all the victims.
Ay, sorry. Na shortcut tayo eh. Na shortcut tayo, isa pa. I-ulitin natin mga kababayan kasi gusto ko lang maipik, mapakita dito.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi
Senator De Lima.
Yan.
hindi ko kilala.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just uh, making a statement.
Yeah, I'm just
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate
Yan, tingnan nyo ha. Boom.
is uh, Congressman Ernix Dionisio.
<laughs> Ayan. So, ito
Hindi ko
I'm just
Tatay, Tatay Digong.
siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
Ito, isang eksena pa oh.
I'm just reminding
Kasi,
Pati yung kulay ng buhok.
the, the resource person.
nakakatuwa silang panoorin dahil kita mo naman ang tingin talaga ni De Lima. Talagang akala mo eh, kumbaga, kung kidlat pa lang, kung kidlat, baka natamaan na si Tatay Digong. Mat- talagang matalas. Sige, siyempre nga naman, sino bang matuwa? Kasi unang-una, katabing-katabi pa niya mismo yung nagpapahirap sa kanyang buhay sa loob ng maraming taon siya ay nakakulong. Ayan. So ito, panoorin pa natin uli ha.
So the next to interpolate,
Boom!
uh,
Mister Chair, may I be recognized?
Ayan.
yes,
So, dito kasi mga kaibigan, ito yung dahilan kaya nakapag-react si Tatay Digong sa ganyang parang gusto niyang umbagin ang dating senador na si Leila de Lima. Pero panoorin natin mga kababayan, para naman sa mga hindi pa nakapanood, panoorin natin kung ano nga ba ang sinasabi ni Leila, Leila de Lima kung bakit si Tatay Digong nakapag-reaksyon ng kagaya, ng kagaya kanina sa ating napanood.
yes, uh, former Senator De Lima, uh, what is this about?
Um, may certain points po na mga binanggit ngayon sa questioning ni Congresswoman.
As long as this is germane to the discussion.
Yes,
Uh, yes, please. You're, you have two minutes.
they are so re- relevant. Dun sa questioning po ni Honorable Congresswoman Luistro and Honorable Congressman uh, Gutierrez. I think there were about three points and then another, another point. I'll try to be very brief. Okay. Kanina po, pinapa, pinap, tinanong po siya ni Congressman Gutierrez, sino yung pito na yon ng kanyang personal na death squad. Bigla ko pong naalala na si Mister Edgar Matobato, sinabi niya po yung tungkol sa Lambada Boys because Edgar Matobato was a member of that Lambada Boys, the civilian, the civilian component of the D D S. At tamang-tama, meron din po siyang binanggit na anim na pangalan. So hindi ko po alam kung kilala po ito ng dating Pangulo, ng dating Mayor. Ang mga pangalan po nung anim pa, which makes it a total of seven, na kasama si uh, Edgar Matobato, are the following: Ludi Pagidupon, Tony Estaco, Jojo Bosa, Romel Capitana, Insektan, and Boboy Maldito. A total of seven names. So I'm wondering now, curious po ako, yung hupa, yun, yun hubat kaya maaari sila yung pitong miyembro ng personal death squad. Now, paulit-ulit na sinasabi ng ating resource person na dating mayor at dating pangulo sa Senado at dito na naman, ilang oras na ho, yung hearing, paulit-ulit niya, I take full and complete legal and moral responsibility. Sa tingin po kaya ng dating Pangulo at dating Mayor, kapag sinasabi niyan, ang ibig ba ho niyang sabihin o, na, o, o kaya ang kanyang paniniwala ay maaabswelto na yung lahat na sumunod sa kanyang mga illegal orders of kill, kill, kill? Nagkakamali rin po yung mga pulis kung yan din po ang iniisip nila dahil inaako na ng pinaka-mastermind, yung principal by inducement na siya lang ang merong responsibilidad. Mali pong pag-iisip yon. No matter how, how many times, a thousand times, nasasabihin niya ng dating Pangulo at dating Mayor na siya lang ang may responsibility, hindi pa rin pwedeng makalusot at maabswelto yung mga gumawa, sumunod sa kanyang kill orders. Now, number three point, because I'm just going to raise at this point four points. Yung kanina po, yung tungkol dun sa personal guilt, that was in the course of the questioning of the Honorable Gutierrez. So paulit-ulit din pong sinabi ng dating mayor, ng dating pangulo, na yung pumatay mismo, yun ang may personal guilt. Totoo. Yung gunman, yung hitman, yung assassin, siya mismo ang pumatay. Siyempre, personal guilt na yan. Pero wag ho natin kalimutan yung sinabi po kanina ni Honorable Congresswoman Luistro. If there is such a thing or a principle ng personal guilt, meron din yung principle of conspiracy or theory. Yung dating Pangulo, dating Mayor, siya ang malinaw na principal by inducement because he ordered, he solicited, he induced yung mga pagpatay. So he is definitely principal by inducement. But sinunod kaya nagkaroon ng mga principals by direct participation. And in this whole scenario, there is a clear conspiracy. And when it comes to conspiracy, the act of one is the act of all. Yung ginawa ng isa, yung gunman, ay ginawa din yung nag-udyok sa kanya, yung principal by inducement. Last point I wanna say at this point. Kanina po, napansin nyo, hindi nga niya po masabi yung pangalan ko. Ayaw niya pong kilalanin kung sino yung dating Commission on Human Rights chairperson. Sabi daw, again, nung uh, tinatanong o dun sa mga punto ni Congresswoman Luistro, hindi niya kilala kung sino man yan, yung taga-C H R na yan. Nagtataka po ako dun. He's lying when he said that he does not know Leila De Lima. How can he say that he does not know Leila De Lima? Unang-una, nung D D S, yung hearing po namin, yung C H R inquiry sa Davao on the D D S killings, siya po, as then mayor, ang pinakauna na tinawag namin as resource person. Di ho ba? Pangalawa, Naku, kayo, narinig niyo ho yun. Napakaraming mga okasyon, mga public pronouncements niya na ako ay tinitira niya, ako ay binabastos niya, kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, binabantaan pa rin, binabantaan din ako, you will rot in jail, Leila De Lima. And isa pang naaalala ko, nakita niyo rin po siguro yun, noon pong uh, first SONA, di ba? Linapitan niya ako, kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni uh, former E S Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Co- uh, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi
So yun po mga kaibigan, kaya nagreaksyon si Tatay Digong. Ay siyempre sinabi naman ni dating Senador Leila De Lima na hindi daw siya kilala. Alam naman natin si Tatay Digong pag nagreaksyon yan, eh, walang kimi-kimi kung ano ang gusto niya gawin at anong gusto niya sabihin. Kaya ito ngayon ang nagiging aksyon niya. Panoorin natin muli ha, mga kapatid. Kasi ito yung pinaka-excitement sa tagpong ito.
hindi ko kilala.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just uh, making a statement. Hindi ko siya nakilala.
Yeah, I'm just re-
Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate
Yan, oh. <laughs> Ito, kita niyo mga kapatid. Oh. Ganyan ang Tatay Digong. Wala siyang kinikimik kung sino at saka kung ano pang kaharap niya. Kung, kung gusto niyang, kung anong gusto niyang gawin, ay talagang ginagawa niya. Kita mo naman eh, sa harap mismo ng mga kagalang-galang, honorable na mga congressman. Kaya kita mo na, idiretso natin mga kapatid ah, ang kanyang ginagawa.
person. So the next to interpolate
Ayan o, oh, batayan ha. Boom!
is uh, Congressman Ernix Dionisio.
Ayan. Smile lang din si, nag-i-smile lang din si De Lima.
You have ten minutes.
Pero meron pang isang action, oh.
Thank you, Mister Chair.
So hindi niya ako kilala?
Panoorin natin ha. Ayan o.
Alam mo yan.
Op, i-stop ko muna. Sa makikita natin sa larawang ito mga kababayan, nandito si Chel Diokno. Alam naman natin si Chel Diokno, siya po ang nangunguna din sa mga E J K uh, victim. Siya, kasi attorney ito eh. Kasama itong uh, mga human rights din ang mga ito. At uh, sa banda pa roon, kay De Lima, nandoon si Trillanes.
Ganyan po mga kababayan. At alam nyo ba mga kababayan, mayroon pa ipapakita oh. Andito si Inday Sara. Kung sundan lang ninyo yung ating cursor ng ating mouse. Andito si Inday Sara na umatin kasi siya sa puntong ito kasi siyempre nandiyan ang tatay niya. Hindi naman niya pwedeng pababayaan yan. At alam ba niyo mga kababayan, si Inday Sara, mapagmahal pala sa kanyang mga, mga loved ones. Siyempre tatay nga naman niya at naharap sa maraming mga katanungan. Di nandyan siya, back up lang. Alright? So ito yon, isang eksena pa. Tingnan natin ha mga kababayan. Idire-diretso ko na lang para makita ninyo kung papaano ang talagang nakakatuwang eksena. Nakakatuwa or nakakatawa or kakatuwa o bahala na kayo kung ano inyong gusto masabi.
For example, ni uh, former E S Salvador Medialdea, nakilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo.
Ayan o, naka-close up si Inday Sara o. Ayan, naka-close up na po.
So he is lying.
Ayan, si Inday Sara. Natakpan lang nitong isang babae mukha niya.
Maraming salamat po.
Thank you, uh, Co- uh, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko makilala.
Ayan ha, ito. Aba, talasan niyo paningin niyo mga, kabi-, mga kaibigan.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just uh, making a statement.
Ayan ha, ayan ha. Tingnan niyo kapatid o.
Yeah, I'm just re-
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding
Oh, oh.
Pati yung kulay ng
the, the resource
<laughs> Ay,
buhok.
person.
deliver, talas ng paningin.
So the next to interpolate
Oh.
is uh, Congressman Ernix Dionisio.
Ayan.
You have ten
So yan po mga kaibigan, mga kababayan, eh talaga naman siyempre, eh sila kumbaga sa uh, magkakagalit, sabihin natin magkakagalit, is talaga sila ang talagang mula pa noon, pa, uh, mayor pa si Digong hanggang naging presidente at hanggang na alis na sa kanyang pwesto, eh, ito pa rin, nagkasama pa rin sila maging sa investigasyon ng Quadcom. Yan po ating mga ipinakitang mga video mga kaibigan, at sana po kung ano man inyong naisip sa dalawang ito, sa dalawang ito,
is uh, Congressman Ernix Dionisio.
kasi sila naman talaga ang talagang ma-, mahigpit na magkakalaban,
You have ten minutes.
Thank you, Mister Chair. I might not take that long.
maging sa samaan ng loob.
Uh, magandang gabi po.
Ayan. So hanggang dito lang po mga kababayan, mga kaibigan. Sana po kung ano, ano man ang inyong napanood, ano man ang inyong na, nasa isip, ay bahala na po kayong humusga bayan. Kasi siyempre tayo'y makikialam, makikialam sa mga bagay-bagay na dapat na naman natin pakialaman. Kasi concern po tayo dahil ito po'y national concern mga kaibigan. National concern.
Right? Alam naman natin kasi ang inimbestigahan ng uh, Quadcom eh, tungkol naman sa E J K. At kung ano man ang mga talagang tunay na pangyari dyan, natural, uh, ang mangyari dyan, sasabihin niya, ay siya kasi, siya kasi. Kumbaga sisihan sila ngayon. Or laglagan, or uh, denying. Ayan, kung ano pa man yung mga pangyari. Pero ganun talaga ang buhay. Pagdating sa tanungan, imbestigahan, ay mayroong aamin, mayroong hindi. Hanggang dito lang po mga kababayan ang inyong lingkod na si Buwan T V, mga kaibigan. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa ganito din namang mga
Pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Co- uh, Senator De
paksa at mga topic na ating mga
Iba na kasi ang
Lima.
pag-uusapan.
hairdo niya kasi hindi ko makilala.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the
Isa pa.
Yes, I was just uh, making a statement.
chair. Yeah, I'm just re-
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the
Yan, sa aksyon yan, diyan tayo magtapos mga kaibigan. Sa aksyon yan, kasi talagang diyan ako medyo natutuwa na medyo uh, malalim ang aking naiisip tungkol dyan. Hindi ko na lang din sabihin kasi siyempre, bahala na po kayo magsalita kung ano ang inyong napansin sa eksenang yan. Maraming salamat. Magandang araw mga kababayan. Hanggang sa muli, magkita-kita kits. Ito po ang aking masasabi mga kababayan. Hang God bless us all. Salamat ng marami sa inyong lahat.